So for today, ang gagawin natin ay camping and no phone for 24 hours. Let's do this mga ka-Twinkle!
Wow!
Ayaw. Ayaw guys. Ubusan pa tayo ng gasolina. Saan tayo hanap ng gasolina dito? Ubusan pa tayo ng gas guys. Lakad na lang tayo, babe. Layo ba?
Tulak kita.
Ang tulak mo ko. Ako mag-drive. Naubusan!
Oo nga eh.
Magbaon na tayo ng gas. Akit ka tayong Baguio, babe. Yan, matagal na ulit yan, babe. Kakayanin na yan pauwi na Manila.
Yep.
Hey, let's go!
Maynila.
Ayos! Nag-start na, guys! May gas na kami ulit!
Let's go.
Ang bagal naman. Naantok na ako, babe. Luto na nga lang muna tayo ng pagkain. Tagal nyo naman. Ano ako pa yan, ah. Joke lang, tulungan na nga natin sila. Hi, guys! Babe, parang di ka napagod, ah.
Pagod din ako.
<laughs> Diba dami namin ginawa kanina, so naligo kami sa ilog, then kumain kami ng mga ihaw. Grabe yung mga dinaanan naming rough road. Napakagandang experience, guys. At ang ganda-ganda po ng mga lugar na napuntahan namin. Tapos alam nyo guys, sobrang tutuwa ako kanina kasi may mga nadaanan kami ni Nonrev na ano. Tuwa ako dun, babe, yung may mga bahay-bahay. Tapos nakita ko yung mga ginagamit nila pangluto. Yung mga kahoy.
Ah, oo.
Ganon. Tapos ano, ang daming manok sa likod ng bahay. Parang sabi ko, parang iba yung feeling, parang yung pakiramdam ko, napakalayo namin sa Manila. Pero isipin mo, nasa Tanay Rizal lang naman kami, guys. So, 2 hours lang naman yung biyahe dito. Yun, tas ang saya. Tas nakikita ko, may mga lalaki kanina naglalakad sila. Yung mga bag nila na nasa likod, basket na malaki. Doon nila nilalagay yung mga gamit nila. Tapos may nakita rin ako kanina, sa isang tindahan, punong-puno ng mga basket sa labas. Akala ko nga mga crabs.
Malayo pa lang, sabi ko, ano yung mga alimango yata, yung pagtingin ko mga talong, ang daming talong. Siguro yun yung mga bibenta na sa palengke, mga ibabiyahe, ganun. Ang saya. Tapos, nakita ko yung mga naglalakad na ano, mga estudyante galing school, naglalakad lang sila pa uwi. Lahat sila naka-uniform. Nakakatuwa yun. Tapos after namin guys, ito, dito na kami ngayon sa campsite. Tinayo na namin tong tent. Medyo nahirapan lang kami. So yan, parang hirap itayo ng dalawang tao lang. Kasi medyo malaki yung tent namin guys. Yun, so ngayon parang hinahanap ko talaga yung cellphone ko mga ka-Twinkle. Cellphone.
Nakaka tayong cellphone.
Ay, oo nga pala. <laughs> Oh my God! Kasi pagka ganun, gusto kong i-video call sana si Silvio na, babe, no? Kasi matutuwa yung pag nakita ng river, ganyan-ganyan. Tapos yung mga bato nga doon, ang gaganda. Eh wala, kasama sa challenge natin yun eh. Sayang lang, sayang lang. Kasi ang ganda talaga ng view na pinuntahan namin kanina. Nakita nyo naman, di ba? Screenshot ko na lang yung napakagandang lugar na ito, mga ka-Twinkle. So ngayon guys, ano bang gagawin ko? Ipe-prepare ko lang po yung food namin para sa dinner namin tonight. Sana kayanin ko pa guys kasi inaantok na talaga ako. Pag natulog ako dito, baby ko na bahala sa lahat. Ha? Oo, kung hindi ka ganun mag-alaga ng asawa, salamat na lang sa lahat. <laughs> See you guys! Kayang-kaya yan. Hi guys! Hi mga ka-Twinkle! So ngayon po, ayan, nag-prepare po ako ng aming dinner. So ito yung isol, chicken to ha, isol. Then tapos ko nang ihawin yung ating tilapia. Pagkatapos dito, magsi-cellphone na ako. <laughs> Joke lang. Bawal pala. Pero alam nyo, mas na-enjoy ko talaga yung nature dito ngayon pag wala talagang phone, guys. Parang ang daming nangyayari sa oras ko kaysa na laging nasa cellphone lang. Ganun pala talaga dapat, no, kapag ka pumapasyal kayo or yung mga camping na ganito. May nagbibidyo kayo sa kabila. Request ka nga ng patuloy ang pangarap tsaka at ang hirap, be. Kantahin ko lang. <laughs> So, yan. Binabantayan ko lang kasi parang ang lakas ng baga. Ay, nasunog yung isa, be! Bakit naman ganun? Sige, gawin na natin ano, black hotdog na lang. So, yan guys. Nakita nyo naman, di ba? Tatlong itim, tatlong pula. <laughs> Tatlong itim, tatlong pula. So, saan kayo doon, guys? Sa itim o sa pula? <laughs> Ayan, konting-konti na lang dahil kumukulo na rin ang aking tummy. Wow, tummy. Bakla, nasunog na lahat yung hotdog. Paano to? Huwag nyo na kasi akong kausapin ng kausapin. Mag-spaghetti na lang kayo para... Be, bigay mo na ulit sa kanila to. Jace!
Pag binigay mo, huwag mo iharap to ha. Ganyan mo ibigay ha. Nakita mo?
Ikaw na magbigay.
Hindi, ganyan ang bigay ha. Huwag mo iharap to. Hindi tatanggapin pag nakaganyan. Yan, yan, yan. Sabi mo, oh, pinabibigay ni Angge. Sabi mo, pag nakita sunog yan, babalik yan dito, Day. Sabi ko sa'yo. Parang pwede na to. Parang gusto ko ng ketchup. Hilaw pa, be? Malamig pa loob, be? <laughs> Huwag mo nang ganun, be. Kain tayo, guys. Konti na lang to and luto na to mamaya. Wala tayong brush, guys. So, ito na lang ang ginawa natin ng paraan. Nung mga bata kami ng mga pinsan ko, siguro mga 5 years old ako or 6 years old, madalas kami nag-beach, nag-outing kami lagi, lalo pag bakasyon. Siyempre, yung mga tita kong mayayaman, ini-invite kami. Sa Pangasinan. Sila Mama Bob yung busy sa ganito, yung, ay mga bata, pauwiin na! Yung ganun, di ba? Tapos ngayon ako na yung ganun, no? Si Sylvia, pauwi na ganun. Tawagin niyo yung mga bata! Pag commute niyo na pauwi. <laughs> Naamoy mo ba? Amoy barbecue na, no? Dahil dun sa sauce, no? Nag-amoy barbecue bigla. So guys, pe-prepare lang natin to and iniisip ko pa kasi kung ano yung mga kailangan namin para sa dinner ngayon. So may mga kamatis at mga sausawan pa ako ipe-prepare for the dinner. Hintayin nyo lang ako guys ha, and I'll see you later. Guys, katatapos lang magluto at mag-ihaw ng mga food. So magdi-dinner na kami ngayon guys. Meron kaming quinoa dito, syempre. Binaon namin yan mga katwinkle. Kain na tayo.
Hotdog. Kain.
So yun, alam nyo guys, hindi ko lang pinapahalata sa inyo at hindi ko lang din pinapahalata kay Nonref. Pero sa totoo lang po, medyo natatakot ako. <laughs> Medyo natatakot ako dito sa likod namin kasi madilim. Naririnig ko po yung agos ng tubig sa ilog. Medyo takot po ako sa ganun talaga, guys. Kahit, alam nyo, kahit sa mga beach resort, yung tapat na tapat yung dagat, tapos naririnig nyo yung agos ng tubig. Pag madilim na madilim na, medyo napapraning po ako sa ganun. Babe, kanina ko pa iniisip kasi, kung ano oras tayo dumating dito kanina, parang binibilang ko na parang 9 hours or 10 hours na tayong walang cellphone. So mga nanonood po nito, yung mga katrabaho ko, sa manager ko po ako nagme-message.
Tagal na.
<laughs> Kung nagme-message po kayo about work, ipagpabukas na po. <laughs> Yung mga nag-aantay po ng delivery sa mga shirt niya, baka bukas na po natin maipadala yan mga katwinkle.
Bukas na.
Parang sa buong buhay ko ngayon na nagkaroon ako ng asawa, parang first time ko talaga tong ginawa. Ang saya din. Di ba nga sinasabi ng iba, conquer your fears. Di ba, Sisi?
Yun.
Pero alam nyo guys, ito, isi-share ko lang sa kanila, beba. Ito, si Nonreb alam to eh. Ang isa sa pinaka, feeling ko po, talagang hindi ko kayang gawin.
Eh, yung sumakay sa cruise. Yung mag-travel, babe. Kasi alam mo, babe, sa totoo lang, before, may mga nag-i-inquire talaga sa akin na kumanta sa cruise. Tapos parang 3 to 5 days ata yung biyahe na nasa cruise ka lang. Hindi ko talaga magawang tanggapin. Ewan ko, parang alam niyo, daming nag-inquire sa akin dati niyan eh. Kahit medyo malaki yung ano, yung TF na ibinibigay sa akin, parang hindi ko kayang gawin talaga. Kasi parang hindi ko ma-imagine yung sarili ko na natutulog ako. Tapos, ang nasa ilalim ko yung tubig. Parang doon lang ako natatakot.
Bagay, nakatakot din yun.
Pero kung o-offera naman ako ngayon, baka... <laughs> Pero kung o-offera naman po ako ngayon dahil may family na po ako, baka pwede na. Siguro kasama sila. Feeling ko, kakayanin ko. Parang ang sarap gawin to, no, babe, kasama yung family, no? Pero pag malalaki na yung mga bata, wag naman yung sobrang baby pa kasi mahirap din dalhin ng infant pa.
Oo. Marami rin kasi mga insekto.
Mm-hmm. Let's do this, babe. Wow.
Let's go.
Ready ready naman yung bonfire, babe.
Ganyan talaga pag ano.
<laughs> Marshmallow lang iinitin natin. At dahil first time kong matry itong marshmallow na iaano natin dito sa apoy. Parang masarap nga ito, babe. Kailangan tumatunaw, babe. Okay na to?
Ipan mo, ipan mo, oh, ipan mo. Ipan mo.
Ay, nasunog eh.
Hindi, okay lang yan. Ayan. Sige. Sipitin natin.
Yun.
Ay na to.
Uy.
Huli dyan.
Hmm.
Huli, no?
Parang cotton candy.
Cotton candy.
Cotton candy. <laughs> Parang cotton candy. Cotton candy. Ang galing.
Hap, no?
Ang galing. So, ganito pala ginagawa ng mga rich kids. <laughs> Kasi naman yung bonfire namin, may isaw eh. <laughs> Ayan na, babe, oh. O, diba?
N, M, N. Ay, gagamba pa.
Ayan, ayan, babe. Ay, may gagamba pa, babe.
Ayos ka muna dyan.
Akin na, akin na, akin na, babe. Dali, habang mainit. Yan! Ay, nakita mo yung babe?
Kita ko.
Yan, oh, yan, oh. Yan, oh.
Ay! Ay!
Ang strawberry, babe.
Ay! May flavor pala.
Mhm. Ang sarap. Ang gusto ko ng kape. Ang sarap pa, nauhaw lang ako, babe.
Tamis eh.
Saka nasa kape ng init eh.
Pero malamig kasi.
Tulog na kami.
Ay, hindi ka nakabili kanina, babe, ng ano?
Alin?
Sabi mo kanina, bibili ka ng toothbrush na sa akin.
Anong toothbrush?
Toothbrush ko.
Wala rin toothpaste. <laughs>
<laughs> Ano gagawin?
Pero may toothbrush ako.
May toothbrush ka nga. Wala kang toothpaste. Ako walang toothbrush. Sabi mo kasi, di ba pag alis ng bahay kanina, bili na lang ng toothbrush tsaka toothpaste.
Eh di hindi na rin ako magto-toothbrush.
Babe naman, hindi mo inano kanina eh. Asin na lang, asin.
Pwede, asin. Mumog.
Paano gagawin ko?
Wala. Tulog na lang. Pikit mo na lang.
Ayoko, ayoko din to toothbrush, babe. Sabi-sabi kanina ng toothbrush. Bibili daw ng toothbrush. Iniwan ko tuloy yung toothbrush ko. Di sana pala dinala ko na yung toothbrush ko. Tsaka bibili ng toothbrush dito ngayon. Magmumumog na lang ako, babe. Magbabaso na lang ako. Hawakan mo. Pakita ko yung hinihiga namin na, guys. Kita nyo ba? Nakakahiya, babe. Wala tayong ano, sipilyo. Akin na nga yung cellphone. Mag-grab na lang ako.
Wala kang cellphone, di ba?
Ay, wala ba yung cellphone? Maba naman yan, oh. Diyos ko naman, oh. Sige, matutulog na lang kami, guys. Naantok na kasi talaga ako. Good morning, guys. I'm so happy. Na-try ko nang matulog sa tent. Dahil sa camping. Ang galing. Ang saya. Tapos naririnig ko na ngayon yung mga tilak ng manok. <laughs> Ay! Good morning, everybody. Good morning, mga ka-Twinkle. Good morning, babe. So, ngayon, dahil magluluto na ako ng aming breakfast.
Hi, bebe.
Kita niyo ba ilog? Ayun, ilog, oh. Rinig na rinig ko pa rin yung ano ng tubig sa ilog. So, guys, ayan. Gising na rin si Non-Rev. So, luto na ako ng aming breakfast. Ito ang aming breakfast, guys. Meron kaming spam corned beef, meron kaming sausage. Actually, lahat to paborito ni Non-Rev. Meron pa nga itong ano, babe, oh.
Spanish.
Spanish sardines. Ayun na, babe.
Sarap to eh.
Mainit na, babe.
Wala pa.
Ay, hindi pa pala tumutunog.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun na. <laughs> Kala nyo, ha? Kaya ko rin mag-whistle. Parang yung whistle, parang flat. <laughs> Dahan-dahan na, mainit yan.
Babe, sana pala nadala natin yung ketchup.
Kaya nga eh. Pero okay lang.
Parang kulang yung food natin ngayon. Asin na lang kaya, babe. <laughs> Ah, gusto mo ba na maasim? Ito strawberry, oh. Picture mo to, bebo.
Wala akong cellphone.
Oo nga pala. <laughs> Oo nga ba, wala pala tayong cellphone. Kasi yung cellphone ko madalas lagi nasa may bandang ulunan ko pag natutulog. Pero hindi naman sobrang lapit sa akin, medyo malayo. Pag gaganyanin mo siya, nakapako yung sahig ng tent. <laughs> Yung sahig ng tent yung ano ko. Parang ang hirap din pala ng walang phone talaga, babe, ngayon, no? Tignan mo, parang, kasi kadalasan, di ba guys, ito pag nag-prepare ka ng food sa ganito kagandang view, di ba, pipicturan mo yan, di ba? Parang, ako agad, popost ko agad yan sa ano ko, my day ko, syempre.
ID agad, no?
Oo, tapos makikita lahat ng mga kamag-anak ko, saan ka? Ganon.
Pero dati wala naman talaga tayong cellphone. Diba?
Tsaka yun, babe, yung mga ano, no, yung mga manok-manok, ayun, no?
Oo.
Ang dami. Ayun, no? Pwede ko pa na mag-picture ng ganyan. Guys, isang challenge na naman ang natapos natin ngayon. And natutuwa ako kasi almost 2 days yata namin ginawa itong <laughs> challenge na to. Very challenging talaga, mga katwinkle. Anyway, ano naman po kaya ang challenge na gagawin natin for next week? Baka naman umabot na to ng 1 week din na gagawin, ha? Mahirap yun, guys. <laughs> Pero alam nyo, sobra kong na-enjoy itong experience na to with Non-Rev kasi dahil first time namin nagawa ito, ang sarap-sarap lang na kumain kami together dito sa nature, alam mo yon. Tapos ang tahimik ng buhay, malayo sa syudad. And sobrang happy ko lang kasi parang nakapagpahinga talaga ako ng bonggang-bongga dito kasi parang pati spirit ko eh talagang na-relax. <laughs> Ang sarap mag-coffee na kasabay ang sunrise. Alam mo yon, parang ito kasi yung mga bagay na hindi ko nagagawa everyday. Pero parang hahanap-hanapin siya ng katawan ko pagka medyo napapagod na naman pagkatapos ng trabaho. So, sobrang happy lang kasi nakapag-camping na ako kasama si Nonrev. I'm sure naging happy din si Non kasi kitang-kita ko naman sa aura niya. Sobrang thank you din po. Nagpapasalamat ako, guys. Maraming salamat po sa Alab Cabin dito po sa Tanay Rizal kasi ito po yung lugar na pinagstayan namin ngayon. And syempre, hindi kami nahirapan puntahan dahil almost 2 hours lang po yung biyahe namin. Pero tignan nyo naman, parang ang layo-layo na namin <laughs> sa Manila talaga. Pero bago tayo magkalimutan, mga katwinkle, dahil 24 hours na po akong walang cellphone, pinipigil ko yung iyak ko kagabi pa. Nasaan na yung cellphone ko? Ah! <laughs> <laughs> Oh my God! Bakit lowbat siya? Binigay niyo nga sa akin, lowbat naman. Chinek kung chinarge niyo to. 24 hours tong patay, oh. Ang bihira naman, oh. Wala, lowbat siya, guys. Hindi mo naman, oh. Mamaya na lang nga. I'm sure marami akong messages. Thank you, ha. Nahawakan ko ulit. I'm so happy mga ka-Twinkle. At yung challenge na yan, yung 24 hours na walang cellphone, medyo mahirap talaga siya, guys. Medyo mahirap siya. Kasi katulad ko na may dalawang anak kami ni Nonrev, na may dalawang anak. So parang medyo napapraning-praning ako kung ano-ano tumatakbo sa isip ko. Pero since natapos naman po natin ng maayos yung challenge, masayang-masaya na kami ni Nonrev doon, guys. At I'm sure nag-enjoy din kayo sa mga nagawa natin simula kahapon hanggang ngayong umaga. So mga ka-Twinkle, thank you very much po sa pagsama ulit sa amin dito sa isang episode na naman ng Game Ako Dyan. So magkita-kita po tayo next week ulit sa panibagong episode natin dito lang sa Love Angeline Quinto YouTube channel. Thank you very much, everybody. Bye-bye!